Ang Quirino ay nag-umpisa lamang noon bilang distrito ng bayan ng Bagabag na kinabibilangan ng mga municipalities ng Diffun, Aglipay, Maddela at kalaunay ang bayan ng Saguday taong 1959. Ang mga katutubong Aeta po ang itinuturong kauna-unahang nanirahan sa lugar na ito na sinundan ng mga Dumagat at iba pang mga pangkat etniko. Minsan na rin nila itong naging hunting ground. Isa itong napakalawak na kagubatan noon, ang forest region sa madaling salita, na mas nakilala ng mga lokal na residente bilang DSAM gamit ang mga unang letters sa pangalan ng mga bayan nito. Ngunit noong June 18, 1966, ang distritong ito ay umakyat sa pagiging sub-province ng Nueva Vizcaya sa pamamagitan ni Senator Leonardo B. Perez at ipinangalan ito kay President Elpidio Quirino na isang Ilocano. Nagpatuloy ang laban at ang Quirino ay naging ganap na probinsya na nga noong June 21, 1969. Nadagdagan pa ito ng dalawa pang mga bayan, ang Cabarroguis na naging bayan taong 1969 na naging kapitolyo ng Quirino taong 1972, habang ang pinakabata ay ang bayan ng Nagtipunan na itinatag taong 1983. Opisyal na humiwalay ang Quirino sa Nueva Vizcaya noong September 10, 1971. Sa kabuuan, ang lalawigan ng Quirino ngayon ay meron ng anim na mga munisipalidad. Ito ay nagmula sa Nueva Vizcaya at Isabela provinces na binubuo naman ngayon ng kanyang 132 barangays. Welcome po sa Nung Araw. Dito ating susubukang alamin ang pinagmulan ng mga bayan sa makasaysayang probinsya ng Quirino.
Ang Nung Araw Channel ay boluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating mga reference sources sa comment section. Hindi ko ibig panghimasukan ng saradong pag-iisip o gugulin ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito, alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po.
Aglipay. Nagmula ang pangalan ng bayan ng Aglipay kay Archbishop Gregorio Aglipay Cruz y Labayan, isang religious reformer at rebolusyonario. Itinatag ito noong November 11, 1950. Nasa Barangay Ginalbin, ang unang sentro ng pamahalaan nito noon na pinamunuan ng unang leader ng bayan ng Aglipay na si Mayor Flavio Fontanilla. Nailipat ito sa Barangay Pinaripad hanggang sa mapunta naman sa Barangay Progreso sa leadership ni Mayor Gregorio Divina.
Ngayon ay nasa Barangay San Leonardo na ang sentro ng pamahalaan nito. Dati itong parte ng Nueva Vizcaya bago makasama noong 1969 para sa Quirino Sub-Province, na eventually ay naging hiwalay na political unit sa Nueva Vizcaya taong 1971. Sa pagkakatatag ng Cabarroguis bilang bayan at kapitolyo ng Quirino ay binitawan ng bayan ng Aglipay ang ilan sa mga baryos at sitios nito. Ito ay ang Barrio Zamora, Villamor, Burgos, Del Pilar, Eden, Banwar at Dibibi. Gayon din ang mga sitios ng Tukod, Dingasan, Calaucan, Villarose at Villapeña. Ang bayan ng Aglipay sa kasalukuyan ay binubuo na ng 25 barangays nito. Cabarroguis. Ang bayang ito ay binuo ng mga bayan ng Saguday, Diffun at Aglipay. June 21, 1969 nang ito ay maitatag at maging epektibo noong 1971. Ipinangalan ito sa former congressman ng Nueva Vizcaya na si Leon Cabarroguis. Ang unang naging leader nila dito ay si Mayor Anastasio de la Peña. Sa Barangay Mangandingay pa noon matatagpuan ang sentro ng kanilang pamahalaan na nailipat sa Barangay Zamora nang maupo si Mayor Diomedes Dumayas. Naging capital town ang Cabarroguis noong January 1, 1972. Meron na itong 17 barangays sa kasalukuyan kasama ang DDPO na nananatiling nasa pagitan ng Nueva Vizcaya at Quirino provinces. Diffun. Tinagurian bilang ang gateway to Quirino Province, ang Diffun ay nauna nang naging asyenda o pastulan ng mga baka ni Don Liberato Bayawa. Dati itong sitio lamang noon ng Barrio San Isidro sa bayan ng Santiago, Isabela hanggang 1932. Ang sitio Buntotan, na kalaunay naging barrio site ng Diffun. Hango sa kwentong bayan na nagpasalin-salin na sa mga residente ang pinagmulan ng pangalang Diffun. Ayon dito, sa asyenda ni Don Liberato ay may gwardiya sibil na namatay sa malaria. Ngunit idineclare ng albularyo na ang cause of death nito ay sipon o runny nose lamang, na na-mispronounced naman umano ng mga Ilocano kung kaya ang sipon ay naging Dipon. Nakamit ng Diffun ang pagiging munisipalidad noong July 2, 1950 sa bisa ng Executive Order Number 446 ni Congressman Leon Cabarroguis at Governor Marcelo Maddela ng Nueva Vizcaya na inaprubahan naman ni President Elpidio Quirino.
Ibinigay nito ang ilan sa kanyang mga baryo noong matatag ang bayan ng Cabarroguis. Ito ay ang San Marcos, Gunday at porsyon ng Mangandingay. Maddela. Ang bayan na ito ay nagsimula bilang magubat na burol ng Pinapagan. Tumuloy dito ang 20 mga Ilocano na pinamumunuan ni Vicente Velasco. Ang naging komunidad ay nabuhay sa pangingisda at pagtatanim ng palay, mais, mani at tabako. Sa kalagitnaan ng mga taong 1922 at 1925 ay nagkaroon ito ng leader sa katauhan ni Lieutenant Quintin Alcantara na nagpasimula ng daan na kokonekta sa Pinapagan at Panang. 3 taon ang lumipas at ang Pinapagan ay naging baryo ng Bagabag, Nueva Vizcaya. Ang kanilang naging leader ay si Kapitan Eusebio Martin. Ang pioneer sitios nito ay ang Villa Hermosa, Dumabato, Santo Niño, Dipintin, Abag at San Pedro. November 11, 1950 nang maging independent municipality na ito at mapalitan ang pangalang Pinapagan sa Maddela. Inialay ito kay former Nueva Vizcaya Governor Tomas Maddela. Si Jose Ancheta ang unang naging mayor nito. Nagtipunan. Ang bayan ng Nagtipunan ay nilikha mula sa katimugang bahagi ng bayan ng Maddela. Nahiwalay at naging ganap na bayan ito noong February 25, 1983. Lumabas ang kautusan para mag-conduct ng plebisito hanggang sa mag-oath-taking ang mga opisyales nito noong November 14, 1983 sa pangunguna ng kanilang naging unang mayor na si Andres C. Blando. Ang Barangay Pongo ang naging sentro ng kanilang pamahalaan. Hango ang pangalang Nagtipunan sa salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay lugar ng pagtitipon. Dito kung saan ang mga katutubong Ilonggot kasama ang iba pang mga pangkat etniko ay nananahan ng tahimik, malaya at may respeto sa isa't isa. Naging first class municipality ang Nagtipunan sa Quirino Province. Tinagurian din ito bilang ang tourism capital ng probinsya. Mahalaga sa mga residente nito ang mga alamodon o mga puno ng ilang-ilang. At ngayon ay binubuo na ito ng 16 nitong mga barangay. Saguday. Tinagurian ito bilang ang Rice Granary of Quirino Province. Ang pangalang Saguday ay nagmula sa salitang Ilocano na may ibig sabihing lugar ng pinagpala at may mabuting kalooban. Sinasabi na ang lolo ni former Mayor Leandro G. Cardenas na si Ginoong Jose Cardenas ang nagbigay ng pangalang ito.
Nagsimula ang bayang ito noon bilang baryo pa lamang ng Santiago, Isabela. Pero nang dahil sa pagtatalo tungkol sa hangganan ng teritoryo sa pagitan ng Isabela at Nueva Vizcaya ay napunta ito sa bayan ng Diffun na nooy sakop ng Nueva Vizcaya Province. Mula nga dito ay itinaas ito sa pagiging bayan at ganap na naging munisipalidad ang Saguday noong June 21, 1959 sa tulong ni Congressman Leonardo B. Perez. August 15, 1959, nang maupo ang unang mayor at vice mayor nito na sina Luis Lucas Sr. at Nicanor Pagbilao. Nagkaroon ito ng mga pioneer barrios. Ito ay ang La Paz, Saguday, na ngayoy Barangay Rizal at Magsaysay at Salvacion. Gayon din ang Santo Tomas na ibinigay ng Diffun, habang Dibul, Tres Reyes at porsyon ng Mangandingay naman mula sa bayan ng Aglipay. Nadagdagan pa ito noong 1980 at 1981 nang likhain ang mga barangay ng Cardenas at Gamis. At sa kasalukuyang panahon, ang bayan ng Saguday ay binubuo na ng 9 na mga barangay nito.
Kung hilig niyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.